Ang dahil yung Bicolano ay dulmi yan, tamatid abang, mabuhot, kaya tigpapaan lumi iyan. Yan okay. yeah, si Bicolano yung biyahero, um, ang okay. tentrator, okay. lager, asin, paasahan sa pagtabang, okay. mahirapon, biyahero, Bicolano, okay. idol! Si biyahero yung Bicolano ay dulmi, ay dulmi! Si biyahero yung Bicolano ay dulmi, ay dulmi! Si biyahero yung Bicolano, si biyahero yung Bicolano, si biyahero yung Pulano ay dumi, ay dumi Nakabot mati na bang talagang gabistiyan Sa room vlogger na ni Dios Pero para sa gamos Gigibuan niya gamos Makatabang sa ni Yang si Pulano ng Gaheros Hindi mo na tao Sa room content creator Na nakatabang sa tao May papiling programa Sin may quality iyan Yang si Pulano ng Gaheros At maaasahan Mabukot pati na bang Lalo sa ibang hilang Yawa ka ni Harayo Sa dumanan Basta para makakasahan